Ayan guys, tayo magluluto ng kamuting kahoy. Ilalaga natin yan guys sa gata. Ayan. Ayan, nilagyan ko guys ng asin, konting asin. <clears throat> Pakuluin lang natin yung kanyang tubig saka lagyan natin ng gata guys. Ayan guys, lagyan natin ng gata, kara. Karang gata. <laughs> Wala akong fresh na coconut milk guys. Ayan. Coconut na kara. Pwede na yan. Ayan, haluin natin para mag mix yung gata guys. Takpan na natin para maluto.